Usap tayo mamaya. Miss kita.
Harap!
Tapos ayaw mo pa rito sa barangay.
Gusto ko nga.
<laughs> Naipit! Naipit sa electric fan.
Harap kasi. Wala, wala.
Skeleton yung electric.
Walang bahay yung electric pan.
Masarap yung kasama.
Tinira. Tinira yung kasama.
Eto, piniritong aluma...
Siya lang muna pakainin nyo.
Alumahan.
Abangan nyo ng mga two minutes. Pag bumula, pasado na.
Opo.
Eh, ano po siya, nag-aaral po.
Nag-aaral lang?
Law.
Lo. Lo.
Uy.
Tapos, yung isa namang anak nyo, ano pong ginagawa?
Uh, day off po niya ngayon.
Kasi isa namang anak nyo na, na ano na.
Ikaw ba, Ikaw ba nagpaalam doon sa may-ari ng isda?
Isa pa. Ano pangalan?
Sa nagpiprito.